Ito na, ito na ba yun? Ang ganda niya guys, oh. Excited na ako. <laughs> Ang tagal ko hinintay. Kaya lahat ng excited. <laughs> Yun, V forty Zeiss.
Oh! Anong oras na? eight forty-three in the morning. Alas diyes, guys. Pupunta na natin yung ating ano, in order sa pre-order ng Vivo. Excited na ako, guys. Papakita ko sa inyo. Tatanungin natin kung ano yung mga specs at kung ano yung mga capability ng phone na yon. Excited na ako. Sa mga napapanood ko pa lang ng mga video eh. Nakaka-excite na. Tara guys. Bis lang tayo mabilis. Let's go.
So yun guys, nandito na tayo ngayon sa kukuha natin ng cellphone. Kung saan natin na uh, nag pre-order. So tara, punta tayo guys. Let's go. <laughs> Dito na tayo guys. Excited na ako. <laughs>
Tirahin na natin, sir.
Ayan na siya. Ito na, ito na ba yun? Ayan na siya guys. Oh. Ganda niya guys, maganda. Excited na ako. <laughs> Ganda niya guys, oh. Excited na ako. <laughs> Ang tagal ko hinintay.
Hello guys! Ito ang ating bagong Vivo V forty five G Zeiss Portrait So Pro. Ayan guys, so inavail po siya ni Sir Rowell po. Ayan po, ang ating Vivo V forty is naka Zeiss lens na po. Zeiss all main camera na po to. Plus, meron na po tayong A I Aura Light Portrait. Ayan, kung gusto niyo pong tanggalin yung mga photo bomber sa likod nyo, pwede nyo na pong gawin yun sa ating Vivo V forty five G. Plus, naka five five milliamp Blue Bolt battery na po tayo sa kanya. Pinagsama na po yan, eighty watts flash charge. Ayan. So, kung lagi kang nagmamadali, swak na swak po ang ating Vivo V forty. Uh, almost twenty to thirty minutes full charge ka na po. Plus, kanyang processor is naka Qualcomm Snapdragon seven Series Gen three na po tayo sa kanya. Kung ikaw ay gamer, ayan, photography, vlogger, goods na goods po.
Oh, pwede pala siya sa lahat ah.
Opo. Ka-, uh, kagandahan po dahil si Sir, uh, Roel po is vlogger. Ayan, maganda po to dahil may stabilization na po siya sa video. Ayan, kahit na tumatakbo po tayo, nasa sasakyan, stable pa rin ang pagkuha ng ating video. And then, kinagandahan sa kanya, kung mahilig ka mag-video, ayan, sa pool, I P sixty-eight, pinagsamang I P sixty-nine na po siya.
Mm.
So, may protection po siya sa water and dust po. Ayan, pwede kayo mag-capture sa tubig po, one point five meter.
Ayan, fresh water po gaya ng pool and um, sa mga falls.
Hmm.
Ayan. Um, i-visit nyo po kami sa aming store. All brand po available dito. Uh, dito sa Meyer Store, Walter Mart Capas, second floor po yan.
Yun.
Ayan, paki-follow po si Sir uh, Roel para to T V po. Thank you po sa pag-avail.
Tsaka yung, tsaka yung page nila na ano, Mayor, ano, Mayor.
Uh, okay, paki-follow uh, din po and like ang aming page, Meyer Cellphone Center Capas po. Ayan, thank you sir po sa pag-avail sa Vivo V forty five G.
Ayan. Thank you.
Pwede pa kayong humabol guys.
Hanggang kailan ba yung ano niyan? Yung may, may ano?
Um, hanggang katapusan po, may less one K pa rin po kayo makukuha.
Ayun, may less one K.
Ayan. Pero available pa rin po, Vivo V forty five G po. Ayan.
May freebies pa rin ba siya na buds?
Um, bali po, hanggang katapusan po, meron pa tayong makukuha. Pero lagpas katapusan, may bibigay pa rin pong pa-freebies ang ating store, ang Meyer Walter Mart Capas po.
Ayun. Ayun guys, follow nyo na guys.
Thank you po.
Kung gusto nyo magkaroon ng freebies na ganito, tsaka magkaroon ng less one K.
one thousand po.
Ayun.
Ayan.
Goods to guys. Ayan guys, unbox na, unbox na tayo.
Okay po, unbox na natin si Vivo V forty.
<laughs> Hindi halatang excited. <laughs> Ano? Hmm. Yun, V forty Zeiss.
Hello.
Ito. Nak, mas excited ka pa sa akin. <laughs>
Ah.
Tsaka pwede na yan sa ano, no? Pag nagsiswimming ka.
Yes po, I P sixty-eight na po to.
Hmm.
Supported by I P sixty-nine na po siya. Ayan.
Hmm. Wow! Ano kasi tawag dyan?
Ito po ang Nebula Purple ni Vivo V forty. Ayan.
Ah.
Sa mga mahilig na elegant, ayan, Vivo V forty-five.
Hmm.
Ito po, Aura Light po yan. So, pwede kayo mag-capture kahit madilim. Ayan. Um, etong Aura Light po natin, na-adjust po yung brightness niyan. Pwedeng cold, neutral, and warm. Ito naman dito sa dulo is flicker po tawag dyan. Halimbawa, nag-flicker camera.
Flicker.
Halimbawa, nag-capture ka po sa mga computer. Ayan.
Ah, okay. Galing.
Laptop. Hindi niya po makukuha yung mga green lines. Ayan.
Hindi na siya naggaganon.
Ako po, nagbi-blink. Yan po yung tulong ng flicker camera natin.
Ito.
Then, ito naman po sa taas is naka-Zeiss all main camera na po. Wide angle kasama na po dyan.
Ang galing naman yun. Cellphone.
Ayan.
Galing, no? Hindi na tayo mamumroblema sa mga flicker, sa mga pagka may nadadaan ng computer or T V, hindi mo na problema yung kumukurap.
Yes. Computer.
Ang galing.
Ayan. So, set up lang po natin siya.
Opo.
Ayan.
Yan.
Ang ganda.
Ang ganda po. Ayan, camera.
Yun oh.
Ito po yung photo. Ayan, meron na tayong point six, point one, point two.
Yun oh.
Ayan, meron na tayo. Sa portrait naman po, ayan, meron na po tayong Zeiss bokeh effect.
Okay.
Ayan, marami po tayong mga different kinds of bokeh.
Oo.
Meron tayong Biotar, B-Speed, Sonar, Planar. Ayan, iba-ibang bokeh effect po. Kaya po ng ating Vivo V forty. Plus, meron tayo dito, ayan. So, kung gusto mo kumuha ng landscape, full body, half body, ayan, twenty-four. Meron na tayong twenty-four, thirty-five, ayan. Iba-iba.
twenty-four. Galing.
And then, night po, kaya niya pong kumuha ng kahit sub-, sobrang dilim po ng pag-capture, nightography po, ayan.
Ah. Ah.
Naka-Zeiss na rin po tayo sa kanya. Sa micro movie, ayan, no need to download editor's app.
Ah.
Ayan, meron na siyang built-in. So, kung, ah, portrait, casual, food, travel, night sports, halimbawa, food po, gusto nyo mainit, ayan.
Hmm.
May steam effect na agad siya.
Baka may steam effect na siya.
Oo.
Galing.
So, no need. Then, meron na tayong dual video. Ayan, sa mga vlogger dyan, goods na goods po si Vivo V forty natin.
Ayan oh.
May dual video na tayo sa kanya. Plus, meron na rin po siya sa more. Ayan, kung mag, mahi-, gusto po natin mag-capture ng ano, super moon. Ayan, meron na siyang super moon. Food mode po, ayan, ini-enhance niya yung pagkain, lalo na kung food po yung inaano natin, kinakapture.
Hmm. Okay.
Ayan po ang ating Vivo V. Then sa video, ayan po yung kagandahan. Pag naka-on po yung stabilization natin, ayan, kahit alugin natin siya, stable po, ayan.
Ah.
Yan po yung kagandahan sa kanya po.
Ah. So, ang capture niyan, may four K din sa stabilization.
Yes po, meron tayong four K, ayan, resolution po sa kanya camera, and then sixty F P S po.
Um, F P S.
Ayan.
Ayan.
So, pwede na po kayo mag-avail. Ang ganda po ng ating Vivo V forty five G.
Yun o. <laughs> Sulit na sulit yan, guys. Hindi mo na kailangan ng action camera kapag ka naliligo ka sa, halimbawa, nag-swimming kayo, wala ka ng problema na mababasa yung cellphone mo.
<laughs>
Meron ka ng pang-capture ng ano mo pag nagsiswimming ka. May libreng case nga pala, no? Ganda.
Purple din po ang ating case. Um, sa charger po, naka eighty watts na tayo sa kanya. Ayan, napakalaking charger.
Ayan. Oh, laki.
Ang ganda ng case niya, purple din.
Ganda.
Ayan po yung sample photo. Ayan. Ang ganda po, di ba?
Ba? Nak, ba't gumanda ka dyan?
Oh.
Ay, <laughs> joke lang.
<laughs> Ayan.
So, yun. Avail na kayo dito kay Miss Mayjoy Balsimo. Follow nyo rin po sa kanyang Facebook.
So, dito naman po sa ating Vivo V forty, meron din tayong A I erase. Ayan. Halimbawa, ik-, uh, gusto niyo tanggalin yung mga photo bomber.
Ayan, capture lang natin. Tapos, ayan po yung image natin. Punta lang po tayo sa edit. Ayan, dito po. Piliin natin ang A I erase. Ayan.
Ayun, nandun pala siya.
So, halimbawa, tatanggalin po natin yung balloon. Circle nyo lang po siya. Ayan. So, magbibilang lang po siya. Kailangan po may internet tayo kung gusto nating tanggalin po. So, kailangan natin siya i-connect sa wifi. Ayan. So, pag nakakonect na siya sa wifi, ayan. Circle nyo lang po. Ayan po. So, nagbibilang po siya, one hundred percent. Matatanggal na po yung, ayun po, natanggal na siya.
Na, kunin mo ng ano.
Ayan.
Tingin. Eh, yung ano, natanggal, galing.
Ayan po. So, kung halimbawa meron ka pa po, halimbawa itong electric fan, bilugan nyo lang po. Ayan. So, tatanggalin po niya yan. Ayan po. Malaalis na po yan. Kailangan lang po may internet tayo, malakas ang ayon po, di ba?
Yung, galing ah.
So, ayan.
<laughs> Nawala.
Yan po yung kagandahan sa ating Vivo V forty. Ayan po. Ito naman po yung isang color niya po. Ayan. Sunglow Peach. Yung kay sir po, inavail niya is Nebula Purple.
Yun sa mga
Ayan. Hayaan mo na, Day. Hindi, alam mo naman sa sarili mo.